Hi guys! Welcome to my channel. Ayan guys, mag-try tayo ng ano guys, ng lechon manok. Try natin yan guys kasi nung nakaraan, kasi may nabili si Ahmad na isang karton, 10 piraso siguro yung laman ng isang karton. Nakamarinate na siya, Kaya nung una kong niluto, gin-fry ko siya lang. Masarap yung lasa niya guys. Wala siyang, yung spicy niya okay lang, hindi masyado. Kaya try natin lechonin. Kasi yung naprito ko dati, okay naman. Pero mas masarap ata yung ilagay natin sa oven, iikot-ikot. Kaya ayan siya guys. Ilagay natin na sa oven guys. Ayan na siya guys. Oh, nag-ikot-ikot na guys. Abangan na lang natin maluto guys. Ayan na siya guys. Malapit na. Wow, it's look like yummy yummy. First time ko to guys ha, gumawa ng ganito. Nung nakaraan, pinrito ko, nilagay ko sa madaming mantika. Ngayon, nilechon ko na talaga. Sana masarap din. Abangan natin yung susunod. Ayan guys, magluluto rin tayo ng rice, right guys. Ito oh. Unang nilagay ko guys, ghee. Tapos yung pansit na maliliit. Tawag nito sharia. Tapos lagay na natin yung kanin guys. Ito na guys, nalagay ko na yung kanin. Ito na siya. Tapos lagyan natin yan ng asin, konting asin guys. Ito yung kanin ng mga Egyptian na bumalik. Ito yung i-partner natin sa lechon manok. Ayan na, lagyan ko na siya ng asin. Asin na yung nilagay ko guys. Tapos, lagyan natin ng mainit na tubig. Parang madami ang tubig ko. Kailangan.
Sa pag-uwi ko guys, magluluto ako ng biryani dyan sa amin. Magdala ako ng powder tsaka yung bigas na ito. Magdala ako ng mga 3 kilo lang siguro na bigas, dalhin ko pa uwi. Kasi hindi ko nakalagay sa box ko. Kasi nga huli na darating yung ano ko, yung bagahe. Baka makabalik lang ako dito sa Kuwait. Hindi pa darating dun sa Pinas sa amin yung bagahe ko. Kaya, ayan. Tapos, takpan lang natin yan guys hanggang maluto. Ayan. Ayan guys, habang nagluluto tayo ng kanin, mag-slice tayo ng cucumber guys para sa salad natin, partner dun sa lechon manok natin guys. Dapat ang ilagay ko dito lettuce. Gusto pala ni Abu Malik lettuce. Tapos ako naman gusto ko yung mais. Ito siya guys, mais. Maganda to na ano, na brand. Ayan siya. Ito yung partner ko dyan. Maghugas ako ng kamay ko guys ha. Si Malik kumakain din ito ng pipino, cucumber. Cucumber. Ayan siya guys. Ang daming arte-arte yan. Gusto pa pala ni Abu Malik lagyan niya ng onion tsaka tomato. Pero sabi ko wag na, ito na lang. Cucumber lang tsaka mais.
Tsaka ito na, guys. Again. Ganda tong brand. Ganda yung lasa niya. Ito na siya, guys. Tsaka ito yung sauce. Sarap. Ito na siya, guys. Okay na yan siya. Partner natin sa manok. Ito na yung kanin natin, guys. Ayan ang kanin. Luto na. Ayan na rin yung manok natin, guys. Ayan na. Hindi pa naman luto ata yun. Luto na ba yan, guys? Dito, oh, hindi pa siya luto. Ayan, oh. Steady kaya natin yan. Steady ko yan, guys, pag ano. Kasi medyo puti pa yung sa babaw. Ayan. Naka-steady na siya. Ayan. Ayan na siya, guys. Luto na. Ay, hindi na siya nag-ikot-ikot kasi pinatay ko na siya, guys. Ayan. Yummy! Tanggalin na natin, guys. Ayan. Ito na yung lechon natin, guys. Lagay sa oven. Nag-ikot-ikot din sa oven. Ayan na siya. Sana luto at masarap. Yung salata ko. Yung salad, cucumber, tsaka yung corn. Yung kanin ni Abu Malik. Ayan. Kaya abangan natin, guys, kung anong reaction ni Abu Malik sa luto natin.
Ayan guys. Ayaw ni Abu Malik magharap sa camera kaya pakinggan lang natin yung ano niya.
We have what you see, huh?
If what is, kung ano ang masabi niya doon sa luto natin guys. Ah, ang lambot siya, promise. Ang sarap. See?
Nice.
It's so, see?
Gonna give me
Wow.
Like restaurant, huh?
See? It's like restaurant daw guys. Wow daw. Wow. Sabi niya. <laughs> Wow. It's hot.
Bismillah.
Mas maganda to kaysa nung sa pinirito kasi ito sobrang lambot. Dalawang kamay. It's nice or not nice?
It's nice. It's nice from
Masarap siya. Kaysa nung sa prito. Kasi yung prito, medyo ano yon, medyo matigas.
Exactly like mashallah.
Okay. Exactly daw guys. Malik! Tapos may sarap din yung lasa niya. Parang may lemongrass din nilagay.
You put in a sink or only marinade?
No.
Nice, mashallah. Malik, come to eat.
Malik! Don't have Pepsi. Sarap siya guys. Promise. Kaya yung taga dito sa Kuwait, bili kayo ng ano, ng manok na sera. Tapos, what the name that one outside?
Shawaya.
Shuwaya daw. May nakalagay guys na shuwaya. Marinated na yun siya, masarap, promise. Hindi sa yung di ba may mga ingredients sila nilalagay na mabaho. Dito hindi. Parang may ano siya, parang may lemongrass din siya.
هذا قرنفل and حبهان also nice smell you saw it?
Sarap lang papakin. It's pa niya.
It's nice.
Nagagawan kami. Kasi malambot siya, oh, hindi siya yung talagang lechon manok. Sarap. Nagkinamay na ko guys.
Kain tayo, guys. Si Malik, ewan ko. Malik, you don't want to eat, bibe?
What? What is?
You say sorry, Mommy?
Sorry.
Your clothes very dirty. Oh, you put chocolate.
Chicken. Chicken.
Kaya ako ng kanin.
Not chocolate.
Ano, guys?
What? What? Well, I want to I want ketchup.
Sobrang kulit ko si Malik.
Where's ketchup?
Try it and maybe if it's nice or what.
Eat chicken, chicken.
It's nice? You like it or no?
Yeah.
Sure? What you think? What you think for the chicken?
Nice.
Nice daw. Nice. What you think for the chicken? Just tell them, be. What you tell the chicken? Mama cook.
Nice. You nice cook.
Huh?
Nice cook.
Very nice cook, Mommy.
Yeah.
Okay. Then say bye, guys. Dito na lang yung video ko, guys, kasi kakain muna kami.
Bye, guys. See you tomorrow.
See you tomorrow. Bye, guys. Thank you so much. Thank you for watching.